Talong, talong, talong mati.
Nakakain na po ba kayo niyan? Yan po ay galing sa mga kababayan natin Igorot sa Mountain Province at ngayon ah, titikman ng mga kababayan natin katutubo, katutubong Aeta. Pahawak mo. Tol, pahawak nga! Yung karton. Ang taba oh. Ang sarap panlahok niyan. Walang wormis. Wala siyang wormis. Mabango siya. Masarap siya igisa sa gulay. Walang wormis, Patrick.
Walang, walang, wala, wala.
Um, pero masarap niyan, alam mo kung ano, yung may wormis.
Mm-hmm.
Nakatikim na ako nung may wormis eh.
Ah?
Mm, may sabaw.
Daig mo pa kami ito lah.
Ay, hindi ako masilan eh. Kasi bilang respeto natin sa ating mga kababayan, kat, ano, Igorot, titikman mo din.
May naputol, may naputol. Isalod na natin.
Pumunta kasi ko sa bayan nung, anong bayan ba yung napuntahan ko? Sa Bontoc. Iyan. Titikman nyo ngayon yan, ha?
Kaya nakakalimutan ng hunting.
Oo.
Mag-isang taon na rin ah.
Mag-isang taon na kayo, hindi nag-hunting, no?
Hindi nag-hunting.
Wala pa siguro.
Kaya salamat tol, mapalad, mapalad kami.
Ma mga, mga kalahating taon lang siguro, tol. Oo. Yan, isara nyo maigi. Oh, lapag nyo kasi bakit hawak-hawak nyo sa taas?
Mm.
Uh, para ano, yan, para maging special yung ating ano, uh, daing na ano, sara nyo maigi, tol. Lalagay natin doon sa likod ng sasakyan. Kakarga na rin, tol, yung mga gulay. Yan. Yan po yung tinatawag na etag. Isa sa espesyal na pagkain ng ating mga kababayan Igorot.
Magawat kuya.
At ngayon, uh, bumili tayo para matikman din ng mga kababayan nating Aeta. Kasi uh, uh, para matikman din nila yung pagkain ng mga kababayan natin Igorot. Ayan.
Saka ibang klaseng pagdiskarte ng pampalasa.
Yan, sige. Uh, ano yan, pampalasa talaga yan. Para sa gulay. Napaka-special ng pagkain na yan. Kung tutusin nga, napakamahal nga po yun eh. Isipin nyo, yung isang sabit lang, sandali tol, paano muna natin bago may sara. Kumuha ka ng isang, ito, ito, kung isa. Ayan, three hundred thirty pesos, isang ganyan. Oh, kaya special siya. Sa ano, kaya special, masarap kasi siya. Kung hindi nyo natitikman, uh, baka sabihin nyo, uh, yung iba, baka hindi magustuhan kasi dahil nga sa paraan ng proseso niya, dahil nakabilad, yung iba hindi pinauusukan. Kasi ito pabilad lang, tapos may asin eh. Sige tol, okay na.
Siyempre, hindi nyo magugustuhan, lalo pag maselan kayo. Oh. Pero yan po, promise, masarap. Uh, ilang beses na ako kumain yan, nilalagay sa pinikpikan. Yung may sabaw. Kahit sa tinolang manok, halo nyo yan. Ay, masarap. Lalo na yung walang wormis. Mas masarap pa rin yung walang wormis. Pero para sa ilan ng mga kababayan natin yung Igorot, yung may wormis ay masarap. Pero ako kasi natikman ko lang, pero masarap siya. Pero syempre naiisip ko may wormis, kaya medyo naiilang ako. Pero ito, masarap. Lalo na yung kiniing, masarap. Yung kiniing na tinatawag, yun po yung pinausukan. Tapos pagka binilad siya, nakakulambo. Hindi talaga siya nadadapuan ng langaw. Ayan. Yan po ay tinatawag na etag.